Nako, ito na. Hinahabol na sila. Maharurot itong boat ng Philippine Coast Guard yata ito. Itong mga ano dito, yung mga mangingisda ito, kaya pala andito sila oh.
Huli yata.
Ayun na.
Ayun, may naghahabol.
Good morning guys, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Si Kuya Ron TV narito po sa may Dolomite Beach, Manila Bay. Ito yung view natin ngayon dito at ang ating mga kababayan ay hindi alintana ang init, ano? Ayan, at naririyan po sila. And also itong boat ng Philippine Coast Guard na nakabantay po dito sa may area ng ano, no, Baywalk area dito po sa Manila Bay. Ayan, so ayan po, at meron tayong natatanaw na cargo ship na paparating papunta dito sa may Manila South Harbor. Heto na at humaharurot itong boat ng Philippine Coast Guard. At may nakita tayo kanina ditong dalawang bangka, no? Bawal kasi rito sa ano sa may area ng Dolomite Beach. May mga sukat sila dyan kung hanggang saan lamang sila. Pero nakapasok kasi sila doon, ano, kasi ay nangingisda, eh bawal po doon para lumaki at dumami yung mga isda. So ito na po yung mangingisda.
Huli yata to.
Isa yan, ano, at meron pang ay isa kanina.
Ayun, may naghahabol.
So ito nagmamadali ngayon itong ano, itong boat na ito papunta dito sa ano, sa dalawang bangka na mabilis ding kumaripas ng alis nung namataan nila na eto na at ay hinahabol na po sila. Yan, panoorin po natin.
Uy, abutan na sila eh. Takas yung isa.
So galing yung mga bangka dito, no? Diyan malapit sa Dolomite Beach. So dalawa yung bangka na yun na papaalis. Tapos yung isa nakalayo kaagad, ayun dun, oh. Ayun, oh. Pero yung isa ito nahuli, oh. Pero yun, na ano sila dun. Huminto yung bangka dun, oh. Baka mga Philippine Coast Guard siguro itong nanghuli. Siguro bawal sila dito mangisda. Malapit sa Dolomite Beach. Ang tulin eh, no? Hinabol sila.
Ayan eh, sinama na sila. Siguro punta sila dyan sa may headquarters nila ng Philippine Coast Guard.
Oo, sinama na sila.
So yung isa nakatakas, ano kaya ito lang ang nahuli nila. Pero dalawa kasi ito kanina, no, na umaaligid-aligid dyan sa may malapit sa may ano, Dolomite Beach.
Ito yung Amoso po na barko.
Ayan oh, ito na po, nandito na tayo ngayon sa Dolomite Beach. And high tide ngayon. Ang linaw ng tubig oh. Ayan oh.
So yung kanina po ay nakuhanan po natin. Ano, I think Pcg yata o Philippine Coast Guard yung mga nanghabol kanina sa ano, sa mga bangka, ano, mga mangingisda kasi bawal dito eh. So I think 100 meters mula rito sa shoreline, ano, ay bawal sila manghuli ng isda dito, kung kaya't binabantayan po ito. Ang lugar na to para po may pagkakataon na dumami yung isda. At especially kapag net fishing yung ginagawa nila, pati po yung maliliit na isda, ayun po nasasama yun. So sayang naman ano, imbis na dadami pa sila, eh nakukuha agad sila. Ayan, so marami na rin po talagang mga isda rito, pero binabantayan po talaga na ano, na hindi po makalapit dito yung mga nangingisda. Ayan, para may pagkakataon dumami yung isda kasi para sa atin din naman lahat ito eh, no? Pagka dumami to, lalayo lang din yan dyan. Yun din ang makukuha nila pagka lumaki na. So may nakikita tayong mga ano, mga basura, pero konti lang naman. Pero grabe po ang linaw ng tubig, oh. Nakikita rin po natin yung maliliit na mga isda na riyan na naglalango yan. May pag-alon ano, kasi may mga barkong nagdadatingan ngayon, especially mga cargo vessel na yun, ano. Ang laki nun, no?